Oh, shout out muna tayo sa mga barbero dito sa ano, sa Sulaimania, mga Kapampangan ito mga to. Ayan.
Filipino Barber.
Filipino Barber dito po sa ano, sa Riyadh Sulaimania, katapat ng Guda. Oh, yung mga gusto naghahanap ng magagaling na barbero, ayan. Kita ninyo, oh, ginugupitan ako, oh.
Eh, with massage.
Oh, with massage pa. Ayan. Anong pangalan mo, sir?
Edgar Jimenez.
Taga saan ka?
Pampanga.
Saan sa Pampanga?
Sasmuan.
Sasmuan. Ito si Pogi. Pakilala ka, taga saan ka?
Ako?
Oo.
NBA ako eh.
<laughs> No permanent address.
No permanent address.
Oh, yan ha. Filipino Barber. Tangkilikin ng atin. O, yung mga napapagawin ng Sulaimania.
Baka, Kabong, baka pag sinabi ko sa'yo, habulin ako eh.
Ah, habulin ka. Marami pala itong chicks eh. <laughs> Ay, ano, huli ko. Okay. Okay lang. <laughs> So, ayan po ha. Filipino Barber. So, ayan po, gumupit sa akin ngayon. Nagpakalbo. Oh, ayan po, gumupit sa akin.
Ayan, may style.
Okay. Shout out.
Oh.